Nagpo-post ako, ibon. Yung pwesto namin nandun sa likod, mga kalodi. Hindi ko alam kung anong ibon to, lovebird o loro, mga kalodi. Eh, yung pwesto ko na, yung bagong pwesto namin, na pagkuha pagkain doon sa likod, eh, nagugutom ako kumuha ng pagkain ko. Tapos nakita ko yung manager ng warehouse. Akala ko anong pinipicture niya, yung pala, loro pala yung mga kalods. Loro. Loro o lovebirds. Kulay, dilaw na dilaw, ang ganda ng kulay. Oh, ito, panoorin niyo mga lods. Ito yun. Tapos, i, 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 i-post ko sa video. Ang galing oh, mga kalodi. Oh, loro. Alam, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Lovebird yata yun eh.
Oo nga eh.
Lovebird, parang loro o lovebird. Ano, habang kumuha ko ng pagkain ko, nakita ko na si Romel, nag <laughs> ano,
Ang amo niya, kanina pa yan dyan. Di umalis.
hindi siya umaalis.
Oo. Palagay ko nakawala yan.
Alaga yan.
Oo, alaga yan. Kaya hindi maano.
Ayaw, kahit lapitan mo, oh, ayaw, ayaw lipad, oh.
Sanay sa tao.
Oh.
Sanay sa tao.
Dahan-dahan. <laughs>
Ayun o, sa oh.